Nagrereklamo ang ilang evacuee sa Surigao del Sur dahil sa kulang na ayudang pagkain at tubig. Pati mga tent, kakaunti lang nila ang ibinigay. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Natutulog sa mga inilatag na karton at ang iba naninirahan na sa barong-barong. Ito ang apat na araw ng sitwasyon ng evacuees sa Hinatuan, Surigao del Sur. Kanya-kanyang diskarte ang mga bakwit para may matulugan. Lalo't kulang ang tents ng LGU sa dami ng nasa evacuation center. Si Belen at kanyang pamilya maswerte pa dahil may sarili silang camping tent.
Masikip kasi sa tent, yung iba walang tent, nagkanya-kanya na lang kami ng dala.
Pero ang mas iniinda ng mga residente ang nagkukulang na tubig at pagkain.
Nananawagan ako ngayon kasi 3 araw na kami dito. Wala pa kaming natanggap na ayuda. Tubig nga humihingi pa kami. Nagugutom na nga kami ngayon, wala kaming pagkain.
Ayon naman sa mga otoridad, may ayuda naman silang ibinibigay sa mga residente. Sa coastal barangay namang ito sa Hinatuan pa rin, bakas ang pinsala ng malakas na lindol. Ang dalawang palapag na bahay na ito, tanging second floor na lang ang natira nang tuluyang bumagsak ang first floor. Tumagilid at halos bumagsak na rin sa dagat ang tahanang ito. Hindi rin nakaligtas sa lindol ang covered court na ito na bumigay ang halos lahat ng pundasyon. Sa bayan ng Tagbina naitala ang pinakamalaking pinsala sa infrastruktura sa probinsya. Damay na riyan ang mga gusali sa Santa Maria Integrated School na halos mapulbos ng lindol. Ang eskwelahang ito ay isa dapat sa mga evacuation center.
Sira yung mga pillars niya, yung sa taas, yung kisame, yung mga dingding, yung pintuan, halos lahat sira. Hindi na magagamit yung room ko.
Nananatiling kanselado ang klase sa bayan ng Tagbina dahil sa mga nasirang classroom. Maging trabaho sa munisipyo, apektado dahil napuruhan. Pero tuloy daw ang LGU sa pag-aabot ng ayuda sa higit 45,000 apektadong residente.
Meron po tayong paunang pang-AX po payout to those affected po na mga individuals, households. Meron pa pong mga susunod pa na mga tulong na makukuha natin such as food packs sa mga apektado po ng lindol.
Nasa state of calamity pa rin ang buong probinsya ng Surigao del Norte habang bumabangon sa trahedya. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.